What you doing? Hey. What? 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 Well, you know, you know, you know. Say, hey, Mommy. Hi, Mommy. What's up, Capsap? Shut up. Hi, Lalu. What's up? What's down? Shut up. Break it down. No. Tak pa. Sige, Break a leg. Break yourself. Puta puta tak pa, tak Dita, dita taw mo. putap puta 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 Puta. Puta. puta tapo-tapa. Ande mo Paano, paano? Bakit ang magsas sa camera? Paano, andyan na AJ? Galit, galit. <laughs> galit, siya Bala galit niya. Ang dali, ikaw sabi na yan, oh. Kanta ka na lang, kanta. Kanta ka dali. Ang dali, B. Dali, dali. Dali, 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 dali. Dali, Oh, sayo na lang. Sayo na lang, ha? Sayo, ha? Pakitaan mo kami, ha? Okay, one, two, three. Cha-cha! rap Ang buhay nila. Dada ta, we da barkat. O pagang namtal. O opagang dali. O Op. Ano ba? Oo, ayan. Nakikinig ka na. Op. Op, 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 op.

Sabi mo, hi there. Baba. Mamaya na. Yan, dito ko nalagay. Nakatingin sa'yo. Mamaya Hi there. Sabi mo. Everywhere. Isa. Oh, sa kong ita. Hmm, doon nga siya natatakot eh. Nasunod lalo sa akin eh. Ah, talaga nalabang ka pala. Si Piti mo si Tita. Ay, hindi Galing nga. Okay. Approve. Align. Align. Hmm? Approve. <laughs> Approve. <Approved>. Appear. Okay. Okay. <laughs> okay. Never mind. Sama maya. Maya. Stop. Lolo. Sama Lolo. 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 Stop.

Hanggang lungsan. Tata! Di na! Ang buhay. Tata rap. Sweet. Da. Barkad. Tata rap. Teach me out to doggy. Teach me. Gimme, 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 gimme. Ano? Yun ang dinyari na sa'yo. Paano si nanay tumuturo na sa'yo eh? Ha? Nalibig? bye na kayo. bye na, babay na. babay na. Babay bye Bye-bye na! Bye. Thank you. Bye. bye.